For today's vlog, gagawa tayo ng kakaibang snacks. Ito po ay tira kong wrap, lumpia wrap, wrapper. Sayang naman po yan. Ginawa ko po siya ng four pieces kada sa isang wrapper. May gagawin po tayo. Kakatapos ko lang po magpirito. Di ko na po pinalitan yung mantika sa kawali. Ayan, pipirituhin po natin yung wrapper. Lumpia wrapper. Ayan. Sure po no magugustuhan po ng mga bata. Pagkagawa ko po niyan, ubos agad. Napaka-crunchy po niya. Try nyo na pong gawin mga ka-vlogs. Thank you for watching. Madali lang po siyang lutuin. Ayan, pagkalagay po sa mantika, magiging ano po siya, crispy or crunchy. Nakalagay lang po yan kasi sa mesa, sayang naman po kung hindi lulutuin. Wala man po kaming ano, saging. Ayan po, pagkaluto po niya, ilalagay po sa isang Tupperware na ice cream. Diyan po ilalagay, tapos lagyan po ng isang pirasong swak. Buhusan po siya ng milk. Natin. Ayan, chips. Mm. Sarap po. Thank you for watching mga ka-vlogs. God bless.